Good morning mga kabigas! Today is August twenty-five, twenty twenty-five. Holiday ngayon dito sa Pilipinas. At dahil holiday, maglalagay muna tayo dito sa ating munting bigasan. Wala nga palang pasok ngayon. At dahil walang pasok ngayon, inaasahan natin na medyo maraming customer ang darating sa bigasan para bumili ng bigas. Ayan nga, at meron na tayong buenamanong isang sakong bigas. Meron din mga retail na bumibili na. Kapag wala namang bumibili, ang usual na ginagawa namin ay inaayos ang kamada ng bigas. Panghatak rin kasi sa customer kapag maganda ang kamada ng mga display natin. Yung kinakamada namin ngayon ay local rice natin na nabili. Pagkatapos natin magkamada, balik tayo sa ating daily routine na magsilbi sa ating mga customer.
Dahil panahon rin po nito.
Ayan o, tingnan nyo, ang ganda ng pagkakamada ng ating mga bigas. Malaking hatak kasi yan kapag maayos at maganda ang kamada ng ating mga bigas.